Ito ang isa sa pinakamalaking kitchen sa buong mundo. Isang temple sa India ang nagpapakain ng 100,000 katao araw-araw at libre ito. Ito ay ang Golden Temple sa India. At ang pinakamagandang lugar nito ay ang kanilang kitchen. At ang mga nagtatrabaho dito ay pumapasok ng alas 4 ng umaga araw-araw para magluto ng kakainin nilang 2,500 kilograms ng dal at 1,800 kilograms ng rice at sobra sa 5,000 pieces ng tinapay. Ang rason kung bakit libre ang mga pagkain kasi galing ito sa mga volunteers at mga donations. Kasi naniniwala sila na ang bawat tao ay pareho lang at kailangan kumain. Itong temple na ito ay hindi pinapakailaman kung ano ang iyong relihiyon, gender o lahi. Lahat ng mga tao ay welcome dito. At ito din ang isa sa pinaka-organized na lugar sa mundo. Ang kanilang kitchen ay laging lumalaki para makasya ang lahat ng mga bibisita dito taon-taon. At ngayon, ang kanilang budget sa isang taon ay nasa $4 million para makip ang kanilang kitchen na tumatakbo. Ang kanilang kitchen ay gumagastos ng $5,000 sa isang araw para sa ghee, para makip ang kanilang operation na tumatakbo ng walang problema. Kailangan nila ng madaming volunteers. Itong walang pag-iimbot na serbisyo ay ang parte ng sekreto ng Sikhism. Ang kanilang trabaho ay hinihiwalay ng machines at tao na nagluluto gamit ang kanilang kamay para makabigay ng serbisyo sa mga tao na nangangailangan kumain. At ang pag-produce ng tinapay ay kailangan ng 10 tons of flour o harina araw-araw. Ang pagbabalat at paghihiwa ng mga gulay at kahit ang pagbibigay ng pagkain at ang paglilinis nila ay libre. Ito galing sa mga volunteers at nagpapatakbo dito. Ang kitchen na to ay nag-o-offer ng lentils, isang gulay na ulam, tinapay, rice pudding, lugaw at tea. Kailangan nilang balatan ang libo-libong gulay ng mga volunteers bago ito lutuin. At may 100 gas cylinders at mga kahoy na ginagamit sa pagluto para maluto ang kanilang lulutuin nilang buong araw.
o 24/7, pero may break sila na 30 minutes sa pagluluto galing 4:30 ng umaga hanggang alas 5 ng umaga. Isa sa pinakamalaking demand sa kanilang kitchen ang pagluluto ng tinapay. Hindi katulad ng pagluto ng vats, ang mga chapati ay kailangan gulungan bago maluto ito. Kasi kapag nagulungan na ito, ay kailangan mano-mano ang paglagay ng ghee para lagyan ng flavors at panatilihin na hindi tumutuyo ito. Pinapatuloy ito ng flow ng contribution at backing kasi ang Golden Temple ay nakakuha ng mga kailangan para ma-assist sila ng government. At sa mga hindi nakakabigay para sa temple ay nagbibigay sila ng 10% ng kanilang oras para ma-assist sa Sikh na pamayanan. At ito ay nag-i-involve ng pag-prepare ng pagkain o kaya pag-serve ng pagkain sa mga bisita nila. Ito ang sekretong recipe galing sa Diyos at linuluto ito na may pagmamahal at kinakain ito na may pagmamahal din. Kung nagustuhan niyo ang content natin ngayon, paki-comment ng yes. At hanggang sa muli, and stay cool.